Banat mga kababayan! Future! <laughs> Yan guys, nandito na naman kami sa piggery namin. Si kuya at si mama. Yan yung si kuya yung katulong ni mama dito mag pakain ng baboy. Yan guys. Pero hindi pa yan nalinisan guys kasi kanina pumunta kami sa piyestahan. Kumain kami doon ng lechon. <laughs> Kaya hindi pa yan nalinisan guys. Ngayon pa yan sila lilinisin kapag kumain na yung mga baboy. Meron kasi kami ditong tubig. Kasi sobrang init ngayon dito kaya yung tubig namin sobrang hina.
Kay ang ganina di ay ko arubog kay pagtubig kay si araw na kula. Kay nagsaw si gisugod nagsaw si araw. Nahugaw kay tubig la pula kayo lubog wala puti. Hmm. Ha? Ala, naunsa man ang iyahang
Wala lagi na sige pakpak dito. No.
Away mo sa duha.
Okay.
Ano
ah, kay sama-sama.
mo
Hmm, nabanhaw pa kay karit sa duwa.
Kuya, mangulag na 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 sila kuya. Pwede na daw sila mabot.
Demo.
Pwede na na pwede na. Pero bata pa man, ingon ko walo daw ka bulan sige sa patuloy. Ano ba nagwalo ka bulan? Wala pa no?
Kasi nagkuan pagulat.
Mhm.
Ako na ba pamulag ko na katulo dapat. Ginoo
Wala din yung pato kuya.
Tugay nga karila ay ilang kuan ilang ke.
Hi guys. Yung garden ni kuya guys. Tapos na kami nagpakain ng mga baboy at nalinis na din. Kuya, pwede na nakuhaan ng balatong kuya. Pangutan na na?
Utan rin eh. Utan mo?
Pangutan, utan na yun na ba? Lara ba may sudan? Di unta may mag-utan kay lami gutong litson pa.
Hmm.
<laughs> Pangutan-utan na dahil eh.
Utan rin uro buon na eh.
Yeah.
Dako na siya.
Harvest ng sitaw.
Sitaw. Ay, namunga na po day ang kuan. Gagmay ning okra.
Mao na rin, hindi ko on, yung bata na.
Na may gagmay yung okra, no? Nga nira kadagko sa Kuwait. Pipino guys. Oh. Yan, pipino. Marami dyan guys, pipino. Panggulayan namin ngayon. Ito yung lupa na nabili ko. Maganda siya guys. Kasi magka, may ano, may garden pa si kuya dito. Makatanim din kami ng panggulay-gulay namin. At dyan, pigiri. Uh, maganda guys, malaki kasi. Yan yung bahay ni kuya. Yan guys, ulam namin ngayon. Nandyan pa si mama. Nakatingin pa sa baboy niya. Hindi pa tapos kumain. Doon na si kuya. <laughs> So, yan guys, yung nakuha namin doon sa garden ni kuya. Pang, panggulay namin.
Pang ulam ko guys.
Isang okra at yan. Marami na siyang bunga guys, pero sabi ni kuya ay hindi pa daw malaki yung ganito. Sitaw. So, ganyan lang yung kinuha. Sa susunod na araw guys, mas marami na.
Ito pa guys, okra.
Bye guys!
Bye! Bye-bye! Thank you for watching!
God bless everyone!